Minamaliit, kinukutya at tinanggihan, yan ang sinapit ni Miguel sa kamay ng mga magulang ng kanyang nobya. Isang simpleng lalaki na walang yaman, walang koneksyon at walang dating sa mata ng mayayaman. Ngunit ang hindi nila alam, ang lalaking iyon ay may tinatagong lihim na magpapabago sa kanilang buhay habang panahon. Si Leah ay isang edukadang babae galing sa isang respetado at konserbatibong pamilya. Mahal na mahal niya si Miguel, isang tahimik na lalaking nagtatrabaho bilang mekaniko sa isang maliit na auto repair shop. Isang araw, nagpasya si Leah na ipakilala si Miguel sa kanyang mga magulang. Ngunit imbes na mainit na pagtanggap, malamig na tingin at mapanghusgang salita ang bumungad. "Hindi ka nababagay sa anak ko," ani ng kanyang ama. "Wala kang maipagmamalaki, isang mekaniko lang." Araw-araw ay pilit siyang hinihikayat ng kanyang mga magulang na iwan si Miguel. "Marami ka pang pwedeng makilala, Leah. Huwag mong sayangin ang buhay mo sa isang katulad niya," sambit ng kanyang ina. Eh, ngunit sa kabila ng lahat, nanatiling tapat si Miguel. Hindi siya sumagot, hindi siya lumaban. Ngunit unti-unti, siya'y lumayo. Makalipas ang ilang linggo, hindi na muling nakita ni Leah si Miguel. Hindi na ito nagpaparamdam. Wala ring bakas kung nasaan siya. May nagsabing umalis daw siya papuntang probinsya. May chismis na lumipat siya sa ibang bansa. Ngunit ang totoo, tahimik lang siyang naghahanda para sa pagbabalik. Isang taon ang lumipas, nakatanggap ng imbitasyon ang pamilya de la Cruz mula sa isang malaking kumpanya ng auto service centers. Inanyayahan sila sa isang awarding ceremony para sa top performing partners. Pagdating nila sa venue, namangha sila sa laki ng event. Eleganteng ayos, mamahaling sasakyan sa paligid, at mga taong may impluensya. Ngunit ang mas ikinagulat nila ay nang tawagin ng host ang pangalan ng CEO. "Ladies and gentlemen, let us welcome our founder and president, Mr. Miguel Ramirez." Tumindig si Miguel mula sa VIP section, suot ang eleganteng suit, confident na ngumiti habang palakpakan ang buong venue. Nanlumo ang mga magulang ni Leah. Hindi nila inakalang ang taong tinanggihan nila noon ay isa palang bilyonaryo. Ang lalaking minamaliit nila, siya palang nagtatag ng negosyo na nagbibigay hanap buhay sa daan-daang tao. Lumapit si Miguel at tiningnan sila ng diretso. Walang galit sa kanyang mata, kundi pagpapatawad. "Hindi ko po kayo masisisi. Minsan, hindi talaga nakikita ang tunay na halaga ng isang tao sa panlabas na anyo." Sa huli, muling nagtagpo sina Miguel at Leah. At sa pagkakataong ito, may basbas na mula sa mga magulang na minsang tumutol sa kanilang pagmamahalan. Ang aral ng kwentong ito? Huwag tayong maghusga batay sa panlabas na anyo. Dahil ang tunay na yaman ay nasa puso at pagkatao ng isang tao.
Minsan, ang mga tinatanggihan natin ngayon, sila pala ang magpapabago sa ating kinabukasan.